Ano bang case natin?
Yung ito na ano ko na ito, dati sumumpong ako noon, nakapano na ako. July.
Saan kayo nagpa-check?
Sa Asia. May L S ano yun? L five S one.
Hmm.
Nawala na, gumaling na yun. Noong September.
Low back pain. Okay, impression. There are electrophysiologic findings indicated of chronic of chronic bilateral L five S one radiculopathies with acute exacerbation. Okay, ibig sabihin ng ganyan, findings indicative of chronic and bilateral. Ibig sabihin to, tay, matagal na yan, pinano-ano nyo lang, tiis-tiis, tagal na panahon yung ano na, yung kaso nyo na to.
Mm-hmm. Pero ano, dekada na yan bago sumumpong ulit.
Oo, yan, naglabas ng chronic. Tapos, kumbaga, ang ano ng acute, severe, yun ang kaano nun.
Pinatherapy ko yan, anim na sesyon. Wala naman.
Mm. Ah, very good naman pala eh.
Tapos, yun nga, nung itong buwan na ito, kasi August, September, ano yan, gumaling.
Daan, daan.
Ngayong buwan na ito, nagbakod ako, yung nagmaso ako sa poste. Eh, doon ang umpisa na nawala. Kakasabi ko na linya.
L three, L four, L five S one, diffuse disc bulge with central disc protrusion with mild central spinal canal stenosis and narrowing of inferior recess of both neural foramina.
Ito, ito. Ang <clears throat>
Okay. L two, L three, L four, L five, diffuse narrowing inferior recess both neural foramina. Okay. Evidence of central sp-, spinal canal stenosis and nerve impingement noted. Posterior annular tears. Ano ibig sabihin ng posterior annular tears? Ito yung posterior. Ang posterior kasi sa likod. Ito yung annular. Ano yung tear? Punit. Ayan, ang posterior annular tears. L three, L four, L four, L five, L five, S one. Sa, sa likod yan, ibig sabihin ng posterior. Lumbar spondylosis. The same na rin yan pagkapira. Disc desiccation. Ang disc desiccation, ibig sabihin either to the left or to the right. Yun ang ibig sabihin na pagkaputok. Straightening lumbar lordosis. Ang ibig sabihin ng straightening lumbar lordosis, maaring nakalagay sa inyo, straightening curvature. Hindi siya, dap-, ang balakang kasi dapat nakaganyan, ayan o, pa-sexy. Paganyan. Sa ibig sabihin, gumanyan.
dumiretso na.
Oo. Ang lordosis kasi, curvature, maaring sagad na sagad na ganon, or nakukuba, or straight, ganon ang lordosis.
Nagkukuba.
Okay, Schmorl nodes. Schmorl nodes sa inyo yung makakapa mo para mabilog-bilog. Modic type two, change L one to S one as described. Osteopenia, fluorosis. Ito ang mas mahirap.
Ito ang mas mahirap. Hindi kayo pwede sa mga malalakas na cracking. Ano ibig sabihin ng osteoporosis? Osteopenia or osteoporosis? Ito. Paghina mismo ng buto. Ayan o, osteoporosis. Osteopenic or osteopenia. Humihina yung mismo yung ano.
Yung mga buto.
Yan, yung sa yung ano ng mismo ng buto. Kaya, hindi na kayo pwede sa mga, oo, yung mga puwersadong ano.
Mabibigat na buhatin.
Eh, ito, lumabas, so Modic type two. As described. Oh. Osteopenia, osteoporosis. Gets nyo tayo? Okay. Pwede naman kayo i-treat sa akin. Pero mas less na cracking katulad sa mga ginagawa ko napapanood nyo. Dahan-dahan tayo.
Ang inaano ko yung parang may ugat rito na ano, pag nagganon ako, nabibinat.
Nabibinat.
Pag nag-ubo, pag naubo, nasakit ko.
Para may maigsi. <clears throat> Pag umubo kayo, para may kuryente. Yan, tanggalin natin yan. Pero tayo, mag-iingat kayo tayo sa mga kilos-kilos nyo. Meron kayong os. Paghina mismo ng buto, mag-vitamins kayo, ha?
Meron akong vitamins. Hindi ako nalisan ng vitamins.
Upo kayo. Upo muna kayo. Iubarin nyo muna yung shoes nyo para dire-diretso na tayo. Upo lang, sige, upo kayo. O, upo muna, upo na tayo.
Pero nung,
Upo muna. Tanggalin nyo muna to tayo, ha? Paano ulit yung pag gumanyan kayo? Pag nakaganyan, para may nabibinat. Ganito tayo.
ayan ano.
Yan, may nabibinat. Paano posisyon? Hindi, kanina may sinabi kayo, upo kayo. Yung kanina may sinabi kayo para may naiinit dito pag umupo.
Ay, yung ano, itong, pag nagganon ako niyan, nasakit ito.
Yan, pag nakaganyan kayo, may nabibinat.
Pag nayuko. Ah, pag na, ano ko, kaya pag ganon ako, kasama ko, pag nagganon ako.
Kung may pinupulot. Yun. Mm. Tingnan natin mamaya kung mawawala yun. Okay? Yung mga position na may masakit sa inyo, para makita natin. Para mamaya, pagbalik, pag ginano nyo, oh, wala na.
Kaya pag nagsuot ako ng sapatos, hirap na hirap na ako, ano, itaas ako. Tapos pag naubo, parang may kuryente, nasakit, nasakit.
<clears throat> Para may ground, para may... Oh, yun, ang, yun ang mas mano eh. Doon ako medyo mag-aalangan eh. Sa osteoporosis, naintindihan nyo naman yun tayo, no? Yun mismo talaga yung pag... Magkaiba yung naririnig niyo yung osteoarthritis. Naririnig nyo ba yun? Tsaka sa osteoporosis, magkaiba yun. Yung osteoarthritis sa labas. Yung osteoporosis, mismong sa paghina ng mismong sentrang buto. Tayo ka tayo saglit. Huwag mo lalabanan ha. Laglag mo lang katawan sa akin ha. Okay, ikaw, patagilid.
Diabetic din ba kayo?
Hindi.
Okay. Huwag niyo labanan. Sige. Yan. Laglag niyo lang katawan niyo. Ayan, ang dahan-dahan lang. Yan. Kasi dahan-dahan lang talaga ito dapat. Yan. Isa pa. Yun. Kabilang side.
Kabilang side.
Tamo, kahit hindi natin kailangan pwersahin, kusa siya nga maano. Kailangan lang huwag yung lalabanan. Okay? Para bumalik-balik yung mga spinal cord niyo dyan. Usog, yung vertebrae natin. Usog ka konti rito tayo. Yung puwet nyo pa ganito, pabante. Yung. Straight nyo sa ilalim. Yan. Ah. Hindi na kasi kayo pwede sa malalakas na ano. Maaaring, oo, isa pa yun.
May edad na eh. sixty na ako.
Okay, tayo. Consider na na seventy yan. Dahan-dahan na, huwag nyo lalabanan tayo. Sige, bigay nyo na yung katawan nyo. Yan, sige. Huwag. Hindi naman masakit yan. Dahan-dahan lang. Hmm, isa pa. Hmm. sixty-eight na pala si sir eh. Tapa kayo tayo.
Sakto mo rin ako sa butas.
Tihaya ka.
Taas yung balakang sir. Sige po konti. Okay pa.
Relax lang. Inhale. Exhale. Yan ka lang.
Kailangan ko po.
Sir, magiging maintenance nyo lang, sir. Ito. Yung ganyan, no? Paggising nyo sa umaga, ganyan, no?
Hindi na yung paa kasama.
Pwede. Ganyan lang, mabagal lang.
Ah, hindi yung big.
Magkaiba na kasi yung tinuturo ko pagka ano eh.
Pag gano'n ng ano,
Huwag yung lakasan, ha. Ganyan lang. Tag-isa lang. Okay? Kasi, yung osteoporosis kasi, baka mapalakas kayo.
lalong bumigay.
Oo. Kung wala kayong osteoporosis, kahit pa, basta mahina lang. Tama na yung pagka, hmm, naikilos nyo na lang ganyan. Malak malaking bagay na yun. Okay? Oo po kayo. Tapos, isa pa yung ano niyan, magiging sanhi ng pagkahina nyo. Umiidad pa tayo. Running to seventy si tatay. Isa, isa pa rin makakadagdag dyan sa paghina ng mga ano. Pero sa tulong ng mga ano, vitamina na nakakainin nyo, tapos, sabayan nyo rin ng walking, walking. Walking lang ha, huwag kayong magtatakbo. Tapos yung stretch na, yung basic na stretching, alam niyo yung basic na stretching, tay? Ganyan, oh. Tinuturo sa elementary. One, two.
Ay, sana.
Wag, hindi nyo na kailangan magkapilit-pilit. Basta, kung ano lang ma kung ano lang maabot, ha? Kung ano lang maabot. Tapos, one, two. Tapos kahit papaano, bumili kayo ng pau.
Meron ako yung meron pa sa
Yan. Bumili kayo ng pau, yung mga muscle spasm natin, ganyan-ganyan ninyo lang. Huwag yung diinan. Haplusin nyo lang ng pagmamahal yung ano nyo. Mga muscle-muscle nyo. Pati tuhod nyo. Tapos, obserbahan nyo, hindi nyo mama seventy-five na kayo pala kayo, pero malakas pa rin kayo. Ngayon, oh, yumuko kayo. U- umupo, abutin nyo yung... Ngayon, magsapatos kayo ngayon, tingnan mo.
meron pa kaunti.
Hmm, sige.
Meron pa kaunti.
Meron pang konti. Oh, sige. Sige, shoot, shoot nyo yan. Adjust pa natin. Kung meron pang konti.
Tigas.
Ma luwagan niya yun, ano? Ito. Kaya, matigas to eh. Hmm, yan.
Hmm. Mayroon pang konti.
Ano
Lalambingin lang ng pao yan. Dito, yan ang mga ganyan.
Hindi, sa baba, sa baba. Yan, dyan.
Ito. Yan. Ito yung mga binabanggit na Schmorl nodes. Ayan, yung parang mahulin-hulin. Pero hindi yan dinudurog. Lalambingin nyo lang ng ganyan-ganyan yan. Oh. Lampasan nyo lang siya. Huwag yung durugin. Kasi yan, pag dinurog nyo rin yan, masakit lang din yan. Bitin tong ginawa natin. Alam nyo kung bakit? Takot na ako sa ano. Sa osteoporosis. Kasi baka mapalakas. Kita nyo, ginaganon ko lang. O, kayo ngayon, tayo-tayo kayo. Tumuhod kayo pag ganon. Tapos i-ganyan nyo. Mahina lang.
Ano to? Yung ano?
O, sige.
Ano to?
Lakas mo. Ayun o, konti. Yan, kabila. Yan, okay na yan, o. Ngayon, upo kayo. Abutin nyo yung paa nyo ngayon. Tignan nyo kung may sasabit ng ano. O. Tignan nyo kung may maano ngayon. Wala. O, di wala. Okay na. Okay na tayo. Tayo kayo. Lakad kayo. Try nyo nga gumano, no? <coughs>
Wala yan.
Wala. O, no, wala. Ay, di thank you, Lord. Okay tayo. Huwag lang kayo maliligo, ha. Ngayon, wala na yung nakasabit dyan. Malalaman nyo na pag umubo kayo, eh.
Yung pag nag-ubo nga, sumasakit itong ano, parang nabitin ang pag-ubo mo.
<clears throat> Parang ubo. O, di lakasan nyo ubo nyo. Tingnan mo ngayon.
Wala, wala, wala.
Ay, wala. Ay, thank you. Tayo, huwag lang kayo maligo, ha? Tapos, yung may problema, di tawag-tawag lang kayo rito. Kahit pa paano, sa loob ng dalawang buwan, tatlong buwan, pa-reset kayo ng isang beses, no? Okay?